Okay po, papalitan natin siya ng ballrace. So, isa po sa mga dahilan kung bakit po nagpapalit ng ballrace, kapag po itong ating manibela ay inililiko natin, meron na po siyang parang sabit dito sa gitna. So, dapat po pag niliko natin yan ng kaliwa't kanan, wala po tayong nararamdaman na parang stopper dito sa gitna. So, mapapansin nyo, pag tinulak ko yan, titigil po yan sa gitna. So, ayan. Kahit dito sa kabila, pag hinila ko yan, titigil yan sa gitna. Dapat po, wala siyang sabit dito sa gitna. Dapat po dire-diretso lang. So, ganun po dapat pagka ang ating manibela ay nasa good condition po. So, ang gagawin po natin, isa-center stand po natin yung ating mga motor. So, pagka naka-center stand po siya, ayan po, dapat po nakaangat yung gulong dun sa harapan. Tapos, ililiko-liko po natin siyang ganyan. So, okay, dapat wala pong sabit sa gitna.
Tayo po ay magpapalit ng ballrace dito sa Mio Sporty. Wala po tayong gagamitin dito na kahit ano pong special tools dito sa ating pagpapalit ng ballrace dahil nga po ito ay DIY video tutorial at hindi naman po lahat sa atin ay meron pong mga special tools, kaya ang gagamitin po natin pamamaraan ay sinaunang pamamaraan po ng pagpapalit ng ballrace.
Ngayon naman po, kung nakikita po ninyo, meron po yung tornilyo dito sa part na to. Ayan po, kakalasin po natin yan. So, okay guys, so bali banat na banat po yung kanyang mga kable kaya hindi po natin mahila yung manibela pataas. So, pagka ganitong kaso, hindi natin mahila yung manibela pataas dahil sobrang banat ng kable, luluwagan na muna natin tong mga tornilyo na to para matanggal at bumaba na po itong T-post. So, bali ganun po ang gagawin natin. Uunahin na natin itong luwagan at para matanggal yung T-post kahit nakakabit pa po yung manibela.
Kagaya nga po ng sabi ko kanina, hindi po tayo gagamit ng special tools. So bali, ito pong discarding ito po yung ayaw na ayaw ng iba na pinapalo po. Pero kung mapapansin naman po ninyo, kung ito po ay gagawin ng maayos at may ingat, hindi naman po nasisira yung tornilyo kahit po pinapalo. Ayan po. So nakita nyo naman po, wala naman pong damage yung mga tornilyo. At ayan po, natanggal na po natin yung dalawang tornilyo. Kita naman po natin, wala naman pong damage yung mga tornilyo kahit pinalo po natin. At okay po, tatanggalin na po natin yung housing ng ballrace. Ayan po, sa ibabaw. At okay, tinanggal na din po natin yung sa ilalim. At ang gagamitin po natin na ballrace po ay gawa po ng Pete's Bike. So first time ko lang pong gagamit ng ganitong produkto. Gusto ko din po masubukan kung maganda po yung quality.
At sa pagkakabit po ng housing, kailangan po lapat na lapat. Talagang papaluin mo yung mabuti. So kagaya ng sabi ko, wala tayong special tools, palo-palo lang. Kailangan po lapat na mabuti yan. Tapos nilagyan na po natin ng grasa. Huwag po natin titipidin sa grasa. Kailangan po madaming grasa ilalagay natin para mas mahaba po ang buhay ng ating ball race. Ayan po, sa ibabaw, nilagay na din natin. Ayan po, at pinalapat natin mabuti para lapat na lapat. At nilagyan din po natin ng grasa. At okay, tatanggalin na po natin yung part na yan na nakakabit po sa ating T-post. At kagaya nga po nasabi ko, wala po tayong gagamitin na special tools. Palo-palo ulit, ayan, makalumang pamamaraan. So kung makikita po ninyo, kung gagawin po natin to ng may halong pag-iingat at gagawin natin ng maayos, wala naman pong magiging damage. Pero syempre, kung meron po tayong special tools, mas maganda po. Mas matatrabaho po natin ng maayos. At syempre, sa part po ng mga gumagawa ng motor, mas matutuwa po yung mga customer kung meron tayong special tools. Pero dahil DIY nga po ito, hindi po tayo gumamit ng kahit anong special tools. At okay po, natanggal na po. Ngayon po, ikakabit na po natin yung bago. So, ayan po, ikakabit na natin yung bago. At ipapatong po natin yung luma, yan po yung ating papaluin. Ipinatong po natin yung lumang ball race para ito po yung ating papaluin para maiwasan po na magka-damage po yung bago. At ayan po, lapat na lapat na yung bagong ball race. Ngayon po, tatanggalin na po natin yung luma. So kagaya kanina, papaluin lang natin yan para matanggal. At okay, di na po natin pinakita kung paano tinanggal dahil kaparehas lang po yun nung una na tinanggal natin yung luma. Ngayon po, naglalagay na po tayo ng grasa. Kagaya po ng sabi ko, huwag natin titipidin po sa grasa dahil madali po masira pag kulang sa grasa. Kaya ayan, naglalagay tayo ng grasa. Pagkapatong po ng mga bulitas, maglalagay po ulit tayo ng grasa.
Okay, sa ibabaw, ganun din po. Lalagyan din po natin yan ulit ng grasa. Mas maganda po kung ilalagay natin grasa ay yung high tempo. Kahit anong brand, basta high tempo. Hindi po ito basta-basta nawawala kahit mabasa ng tubig. Hindi po natatanggal. At okay po, ikakabit na po natin yung T-post. Kailangan mailagay natin kagad yung isang nut, maitornilyo natin para hindi po bumagsak. Ayan. So, tinread muna natin yung unang nut bago natin pinatong yung pangalawa. Kinabit na po natin yung manibela. At ayan, kailangan isesentro po natin yan. Ayan, mararamdaman po natin kung nakasentro yan. Ayan, okay, nakasentro na. At ilalagay na po natin yung tornilyo. Yung tornilyo na yan, dapat mahigpit na mahigpit po. At okay, hinigpitan po natin mabuti yan. So dito sa part na to, inuuga po natin kasi kailangan po sakto po yung higpit ng dalawang tornilyo sa ibabaw ng ating T-post para wala pong uga. Hindi naman pwedeng sobrang higpit dahil titigas naman po yung manibela. Kaya tinatansya po yan. So dito maluwag pa siya. Makikita nyo, nauuga po. Ayan. Ayan. Ngayon po maghihigpit na po tayo ng tornilyo ng ating T-post. Una po nating hihigpitan yung bandang ibaba po. Ayan po. Yan po ang ating unang hihigpitan. Pagka nahigpitan natin yan, dyan po natin sasalatin yung manibela kung sakto lang po yung tigas. Ayan. Okay, tapos higpitan pa natin yan. So bali, dyan po yung tinatansya. Yung pinakang ilalim na nut. Ngayon naman po, ang trabaho naman po nung nasa ibabaw, yun po yung pinakang pangontra. Pag hinigpitan po natin yun, ibig sabihin, hindi na po luluwag yung nasa ibaba. Yun po yung kokontra yung nasa ibabaw. Okay, ngayon pag nakuha na po natin yung tamang timpla po, tamang higpit na hindi po matigas iliko yung manibela, doon po natin ihigpitan yung tornilyo sa ibabaw. Ayan po, ayan. Higpitan na natin yung nasa ibabaw ng tornilyo ng T-post po. Ayan po. Okay. At okay, nakalock na siya. Ayos po.
So, okay po, na-assemble na po natin siya. Hindi ko na po pinakita sa video kung paano natin kinabit yung flarings, yung preno at yung gulong. So, mga basic lang po yun at napakita naman po natin kung paano natin kinalas. So, ngayon po, okay na siya. Kagaya ng dati, naka-center stand at nakaangat po yung gulong.
So sa ngayon po, pagka iniliko natin siya, wala na po siya yung sabit sa gitna o parang stopper na nasa gitna. Pagka, kagaya po niya, pag ginanon mo siya, dire-diretso na po. So ayan, hindi na yung titigil siya sa gitna, parang may stopper. So okay na po. Bali po yung stopper na yon na parang sumasabit sa gitna, mahirap po yung iliko, especially pagka lilipat tayo ng lane, may konting lubak para tayong tutumba. So ganun po kahalaga na tayo ay magpalit ng ball race para iwas din po sa aksidente.